We will now go on live stream next week. Once we get to be able to have the technical capability with us already. So again, I repeat, we'll be doing live stream next week.
Nakinig sa publiko ang Independent Commission on Infrastructure at isa sa publiko na ang mga ginagawang investigasyon. Kasunod yan ng mga panawagan para i-livestream ang mga investigasyon upang pawiin ang anumang pagdududa sa anumang resulta ng pagsisiyasat. Kabilang na sa mga umapela sa ICI ang mga religious groups, grupo ng mga negosyante at iba pang civil society groups. Sinabi ni dating Supreme Court Chief Justice Reynato Puno na mabuting nakinig ang ICI sa sigaw ng publiko. Ang talamak na korupsyon aniya nagresulta na sa matinding pinsala sa gobyerno.
We are facing extraordinary, extraordinary times. We are faced by an extraordinary crisis. And so the need for transparency. I hope they listen to the clamor of the public so that the trust of the people will be recovered as fast as possible.
Ang talamak na korupsyon sa Pilipinas may tama na rin sa ekonomiya ng bansa. Kaya naman nagsasama-sama ang malalaking negosyante sa panawagan kay Pangulong Bongbong Marcos para agarang ipatupad ang reforma at bawiin ang mga ninakaw na yaman ng mga tiwali. Sa pamamagitan ng iba't ibang buwis, nagbabayad umano ang mga negosyante para sa kanilang mga negosyo. Pero trilyong piso na dapat ay gugulin para protektahan ang mga komunidad sa mga kalamidad ay nawaldas na sa pamamagitan ng mga ghost projects, substandard work at pinalabong halaga ng kontrata. Hiniling ng mga negosyante na bigyan ng higit na kapangyarihan ng ICI gaya ng full legal authority at kakayahang magsagawa ng malalimang investigasyon sa mga kaso ng katiwalian. Mismong si Finance Secretary Ralph Recto nagsabi na mas mabilis sana ang pag-unlad ng ekonomiya ng bansa kung hindi dahil sa katiwalian. Kung walang korupsyon, sinabi ni Recto na dapat lumago ang gross domestic product o GDP ng bansa mula 6 hanggang 6.2%. May tama rin sa koleksyon ng buwis ang katiwalian sa pamahalaan dahil may mga taxpayer ang hindi nagbabayad ng buwis dahil walang tiwala sa gobyerno. Dahil sa katiwalian, maaaring pumalo na sa 190 Billion pesos ang nawala sa ekonomiya mula 2023 hanggang ngayong 2025. Ngayong bubuksan na sa publiko ang pagdinig ng ICI, mas mapagtitiwalaan na ba ang pagsisiyasat nila sa issue? Pero kung wala rin namang ngipin ang pagsisiyasat ng ICI, ano ang aasahang kahinatnan ng mga taong inaakusahan? Ako po si Weng dela Fuente at ito ang DATOS, ang totoong kwento sa likod ng mga issue.